Irido ang tulong lunad kan brown na Suzuki mini truck kan mahulog sa ampas sakop kan Barangay Mamlad, Pio Duran, Albay, kan nagtalikod na Domingo, Oktubre uno. Sa impormasyon, gikan sa sarong pagtiripon, pauli kuta ang mga biktima. Alagad durante kan pagputok kan sarong ruweda kan nasambit na lunadan, nawaran kontrol ang driver kaini na nagresulta sa diskuido. Napag-araman man na madiklom ang dalan asin mahalnas dara kan pag-uuran. Maswerteng minor injury sana ang sinapo kan mga lunad.
Yung ma- maulan po kasi, maulan po kasi, maulan pa si kagabi. At ito pong kalsada dito, eh bihira ito masinagan ng araw kasi nga maraming kahoy. Medyo madulas ito, pag maulan, madulas. Kasi meron mga lumot na tinatawag. Ah, uh, kurbada pa siya at uh, yun nga, uh, sumabog yung kanyang gulong. At ayon sa ulat, medyo nakainom pa rin ito, nakainom din itong ating driver. At na-discover nga namin na yung palang bangin na yun, yung rabi na yun, ay tambakan ng basura. Tambakan ng basura na illegally na doon nagdadamp ang iba natin na uh, barangay. Na doon nagtatapon ng basura. Kaya medyo hirapan kami suotin kasi maraming mga basag, mga bubog, maraming mga matutulis na bagay na nandun sa basura.
Kasuodma kan maipaabot pa sana sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o M D R R M O Pio Duran ang insidente. Matapos na magbisita sa opisina ang saro sa mga biktima para mag-agad ning asistensya na marecover ang nahulog na van na tulos man pig-aksyonan kan opisina.
Marami na po yung mga motor, mga motor. Marami na po dyan na, kasi po makitid nga po ang daan dyan. Ah, matagal na rin po yan, hinihiling ng uh, sa ating pamahalaan, sa national government, na maayos na nga yan. Kasi po yan ay uh, nasa provincial road na rin po kasi yan, o provincial road. At marami na rin pong ginawa ang local government unit dyan, sa, kaya nga lang po sa kakulangan nating pondo, hindi po natin nagagawa ang two lanes. One lane lang po ito, one lane. At mahirap po, mahirap pagdating na po sa may mga kasalubong. Uh, pero po, uh, uh, ayon po sa mga report, ay ito din ay naayos na rin ngayon ng ating pong ano, mga panana nasa cong- congressional seat na rin.
Accident-prone area ang lugar. Kaya apilar kang M D R R M O sa mga nanunungdan, lugod matawan ni magkakanigong aksyon ang dalan, ngani dai na may madiswido pang motorista sa lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.